So, hi everyone. Kung natatandaan nyo, may na-post ako dito na yun nga, na-scam ako or na-fake ako. So, ito po yung bag na yon na ipinost ko before na dinala ko sa shop para ibenta sana, yung sa shop na pwede ka magbenta or magsangla ng mga something na authentic. However, this bag ay hindi po ma-authenticate ng machine nila. They check everything po, lahat po inside and outside, pero hindi po mahanap yung authentication. So, I don't know what's wrong on this one. And then also, sad thing, meron pa rin tayo na isinama ko nga to yesterday lang, pina-check ko, hindi rin makita itong authentication ng wallet natin. Chinek din everything inside and outside at ganun din yung system na hindi ma-authenticate or hindi mahanap ang authentication ng mga items na to. Nakaka-sad thing lang. Hindi naman siya ganun kamahal yung bili ko. Pero I think this one, as far as I remember, nabili ko to ng 12,000 pesos tong bag na to kasi nga parang used na siya na authentic, na akala ko authentic, pero yun nga, hindi siya ma-authentic. So, ang bili ko sa bag na to is 12,000 pesos. And sa wallet naman na ito is 10,000 pesos. So, sa dami ng dinala kong bag dun sa shop na yon, itong dalawang item lang na ito ang bukod tanging hindi mahanap ang authentication. However, hindi naman kasalanan nung pinagbilhan ko na ito kasi binili niya lang din ito through online na siguro akala niya authentic kasi hindi rin pa siya siguro marunong tumingin ng kung authentic or what. Pero nag-trust lang din siya dun sa binilhan niya online. So, yun, sad thing sa lahat ng mga bags ko and wallets ko, eto lang dalawang to ang hindi authentic. Sayang, kasi 10K and 12K pesos din to in total of 22K pesos, but wala eh. May mga ganun po talaga. Kaya kailangan natin maging aware sa mga bagay na in-order natin, especially online, at lalong hindi tayo marunong tumingin. Kasi ano, talagang kailangan dun tayo sa parang yung talagang nagbebenta na sigurado tayo. So, ayun lang po. Gusto ko lang po sana mag-ingat ang bawat isa sa mga mahilig bumili ng mga authentic or something through online. Yun lang po.